Ang Republic Act No. 11934 o mas kilala bilang SIM Registration Act ay isang batas na nag-aatas sa mga bagong subscriber na iparehistro ang kanilang Subscriber Identity Module o SIM card upang ito ay ma-activate at kanilang magamit. Para naman sa mga dati nang subscriber, epektibo mula December 27, 2022 hanggang April 26, 2023 ang palugit para sa kanilang pagpaparehistro upang hindi ma-deactivate ang kanilang SIM card.
Sa milyon-milyong kababayan nating mobile phone users, isa ka ba sa nakapagparehistro na?
Sa pagsasabatas ng SIM Registration Act, layunin nitong masiguro ang kaligtasan ng ating mga kababayan laban sa banta ng anumang masasamang gawaing maaaring kasangkutan ng mga unregistered SIM card gaya ng scam, smishing, phishing, at iba pa.
Isinusulong ng SIM Registration Act ang pagiging responsable sa paggamit ng mga serbisyong umaalalay sa ating pang-araw-araw na komunikasyon. Maging maagap sa pagpaparehistro ng inyong SIM card, mapaluma o bagong end user ka man, dahil seguridad mo ang nakataya rito.